May bahay pa ng ano oh. Moong. Pag na ano, habulin tayo niyan. Yan pa oh. <laughs> Yan oh, bahay ng moong oh. Baka masiro tayo dito, habulin pa tayo moong yan. <laughs> Ano tayo ibang spot. May moong delikado. Unang tusok, banog agad.
When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot.
Ikot tayo, makapag-fishing lang. Meron, meron. Daming basura. Likod bahay ito eh. May bakod. Yun. Ang daming gisaw. Daming gisaw. Ay, meron? Ha? Ayun lang. Daanan na to eh. <laughs> Hanap tayo dito sa kabila oh. Eh, dito third oh. Ito. May tae pero walang tao. <laughs> Oo. Ito. May bahay pa ng ano oh. Moong. <laughs> Hirap yan pag na ano, habulin tayo niyan. Ano? <laughs> Delikado. Yan pa oh. Yan oh, bahay ng moong oh. Baka masiro tayo dito, habulin pa tayo moong yan oh. Oh, yan oh. Ano? Ay, dalawa. <laughs> Patay tayo dyan. Moong. Ano tayo ibang spot. May moong delikado. Unang tusok, banog agad. <laughs> Sa dagat tuloy ang labas. <laughs> Kaya tinin. Huwag ka pangawil ka doon. Isa pa. May walang tao pero may tae. <laughs> Amoy iyo, ay may kawil ah. Ayun oh. Tapos ano, may moong pa. Naku, delikado. Yung bang yung bubuyog na malalaki, pag nakatusok, pag agad, ah, sigurado.
Ang lalaking mga bato, no? Gagawing seawall. Tapos yung may mga kuha ng ano, dito sa gitna, tatambakan pa yan. Ito yung pinaka seawall nila. Sisimentohin pa yata to eh. Travel tayo habang nagpi-fishing para makahanap ng magandang spot. Sa fishing kasi pwede kang masiro. Bonus na lang ang may huli. Di ba? Oo. Enjoy lang ang buhay.
When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot.